Idol, ano, magandang umaga. Madalian lang to mga boss. Ito naman, kaya ko lang i-share sa inyo para malaman ninyo at saka sana malaman ng lahat, i-share nyo din ang mga video to. Itong video to, para lang din sa mga unang-una sa mga malalayo, no, na hindi makapunta. Kaya ko ginawa, kaya ko pinasok to, yung pag-online selling dahil ako na unang-una may umorder sa atin na taga Surigao, mayroong mga taga Masbate, yun, mga taga Mindanao, Cebu. Ako man boss, sa sarili ko, gustuhin ko man na, ala, eh, sadyang ganun, ay kung malayo ka, di ba? Eh, siyempre, nagchat-chat kayo, nagpi-PM sa akin, nagtitiwala, nagmamakaawa. Boss, pero sasabihin ko sa inyo, huwag kayong magmakaawa, sadyang ganun, nagkataon lang talagang malayo. Pero ngayon, napagdesisyonan ko ng asawa ko, siyempre sa boss ko, Boss Leo, ayan, shout out. Sinabi ko na subukan kong pumasok sa ganito dahil nga gusto ko matulungan kayo mga boss. O, ganito boss. Ngayon, may rest day ko ngayon, ngayong Lunes na to, may ipapaship akong dalawang cam. Ayan mga boss. Ayan, may dalawang cam tayo. Ito white cam dahil nagtiwala kayo. Deliver natin to ngayon, Lunes. White cam to ha. Ang isa ay taga Quezon City. Pangalan ng taga Quezon City ay si Vincent Vargas. Ayan. Ito boss, may sticker na rin to kasi humiling kayo may sticker. Ayan boss. At saka yung isa si Jaco Bernardino. Ayan, boss, ito. Ito yung isang kamo, papaship namin to ngayon. Shout out pala kay Jaco, no, at saka kay James sa Team Arzon sa Cavite. Ayan. Maraming salamat boss. Sa ako ang nirecommend mo, sabi niya ni Boss James na doon ka kay Kulaog kumuha ng cam. Ayan, maraming salamat boss. Sana makapasyal din ako sa mga sa shop nyo dyan. Malakas daw dyan, sabi ng aking tropang gawang kanto, ano. Ayan, shout out kila paring Kiko. Ayan. Balik tayo dito boss. Ito, kaya ko pinasok to. Unang-una, para makatulong nga sa inyo. Siyempre, ay gusto ko mang ano, papuntahin kayo at napakalayo, katulad ng mga parting Visayas. Ayan, magtitiwala lang kayo boss. Ipapadala ko sa inyo ng tugma, tama at imposibleng magkakamali ang parts na order nyo. Bakit? Kasi sisiguraduhin ko dahil alam ko ang mga parts nyo na kailangan, sabihin nyo lang kung anong kailangan nyo at ibibigay ko. Sana mga boss, hindi kayo magdadalawang isip, magtiwala lang kayo at hindi ko naman sisirain nga ang pangalan ko para lang dito, gasino lang ang tubo ko. Ipapadala ko to ngayon at gumawa rin kayo ng video boss na nakakarating sa inyo na tama. Tsaka syempre, kailangan natin may video para papakita natin sa iba na legit shipping, no, yung tunay, para baka sabihin scam lang yan. Dito pala mga boss, kailangan bayad muna at siguradong makakarating naman sa inyo. Yun lang mga kulaog, maraming salamat.